Ang latest trending news na dapat nating malaman. Naku po mga kabibig, ito na oh. Sabi dito mga kabibig, sa post ni Jay Sonza, parang malapit na nating malaman kung sino ang totoong nanalo sa twenty twenty-five election sa mga senator. Opo mga kabibig, may posting si Jay Sonza mga kabibig kung saan ito ang sabi ha. Our fight to cleanse the election processes in our country continues. It is our prayer that the Solicitor General will finally file its comment so that our petition to conduct manual counting will finally move forward. So, ang Korte Suprema pala, dito kabibig, pinakita dito kabibig ha, basahin natin. Please take note that the Court en banc issued a resolution dated September thirtieth, twenty twenty-five, which reads as follows. G R number two seven nine two four five, Partido ng Demokratikong Pilipino, Lakas ng Bayan, P D P Laban, represented by its National Vice Chairperson Alfonso G. Cusi et al., v. Commission on Election, ang COMELEC na, through George Erwin Garcia in his capacity as COMELEC Chairperson, and Department of Foreign Affairs, D F A, through Enrique Austria Manalo in his capacity as D F A Secretary, the court resolved to grant, hala, they grant the motion dated September tenth, twenty twenty-five, filed by the Office of Solicitor General for the respondent for a second extension of thirty days from September thirteenth, twenty twenty-five or until October thirteenth, twenty twenty-five, which within which to file a comment on the supplemental petition for mandamus with a warning that no further extension will be given by the court. Gesmundo C J on official leave, Calagua J on, uh, official business. Ah, ito pala yung manual voting na dapat gawin na. Nako po, malalaman na kung sino talaga ang totoong nanalo. Meron nalagay dito, oh, result ng manual counting. Ito na. Out si Lacson. Tanggal si Lacson. Si Sotto, si Lapid, si Aquino, si Pangilinan. Hala! So hindi sila nanalo sa ma- manual counting? Si Lacson hindi nanalo, si Sotto hindi nanalo, si Lapid hindi nanalo, si Aquino hindi nanalo, si Pangilinan hindi nanalo sa manual counting. So hindi sila mga senador?
Tapos kabibig, ang nanalo daw sina Jimmy Bondoc, Vic Rodriguez, J V Hinlo, Doctor Mata, Pastor Quiboloy, and Raul Lambino. Ayan oh, kita nyo naman yan. Yan ang post ni Jay Sonsa. Hala, isang malaking pagdiriwang ito sa mga ano sa P D P Laban. Nako po. Ito pala yung resulta ng manual counting. Naku, managot talaga si Garcia nito. Kung mapatunayan talaga ha, at for example, sumagot na ang Solicitor General. O sige, i-conduct nyo na ang manual counting. Hala ka. So paano yung nanumpang senador? Tanggal sila? Hala, paano yung kabibig? Kung ang nanalo sa manual counting sina Jimmy Bondoc, Vic, Vic Rodriguez, J V Hinlo, Doc Mata, Pastor Quiboloy, and Raul Lambino, sila ang manalo sa manual counting. E paano sila Lacson, Sotto, Lapid, Aquino at Pangilinan? Paano sila? Tanggal? Naku po, kabibig. Yan na nga ang ating sinasabi ngayon. Naku, delikado yan. Grabe yung mandate, sabi ng mga netizen ha, grabe yung mandate ng Comelec galing kay Liza Mafia include Abante. Lakas ng karma ni S P kaya pala ginawang Eat Bulaga ang Senado. Hindi pala nanalo sa manual counting. Hala ka, may the truth reveal if who is who. Tama. Agoy, hopefully ma-declare na sila. Naku po, paano yan? Malaking gulo yan. Sana totoo ito. Kung totoo man ito, sigurado na ma-impeach si Marcos. Nako yan. Yan ang ayaw talagang mangyari ni Marcos na makakaupo itong nanalo sa manual counting, mga kabibig. Kasi kung makakaupo itong mananalo sa manual counting, ano pang gagawin ng impeachment kay V P Sara? Hindi talaga mangyayari. Kasi puro P D P Laban pala ang nakapasok. Kaya pala pumasok mga hindi ibinoto ng tao. Impeach Garcia, bababain mga fake na nanalo. Hoping and praying for this. Baka naman twenty twenty-eight pa ang final, kaloka. Yan ang sabi ng mga netizen na, thank you Supreme Court of the Philippines, you have given hope to the Filipino people. Thank you very much. Dapat maalis na yung George Garcia na yan sa Comelec pag yan pa rin ang chairman sa twenty twenty-eight. Ako, malaking dayaan na naman. Sana totoo na me and my family voted them all P D P Laban. Naku po, result na lang, result na lang boto ng M I U, pasok lahat ng P D P Laban candidates. Highly suspicious talaga ang pagkapanalo ng lima, lalo na si Lapid, Aquino at Pangilinan. Niluto nga nila, now is the show is over and the result is out. Hoping and praying for a speedy action on this resolution. Na, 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 makabibig. Yan talaga. Pastor Quiboloy will be the Senator? Kung totoo man itong resulta ng manual counting? Nako, mga kabibig, yan na nga ang sinasabi natin. Please, alisin nyo na hindi nanalo. Choosing Oliver Garcia na alam natin ay binayaran. Uy, huwag naman po kayong ganyan, ha? Mali-mali naman po ganyan. Eh, ito lang ay, ano ba, um, base sa, ano ba, sa petisyon ng P D P Laban na magkaroon ng manual counting. At ito na. Ito na, kabibig. Ito pala yung resulta, no, sa manual counting. Jimmy Bondoc pasok, Vic Rodriguez, J V Hinlo, Doc Mata, Pastor Quiboloy, Raul Lambino. Pasok pala sila sa pagkasenador. Paano yan? Ah, eh, hindi ko maano, kabibig, parang ano, maging magulo ba ito? Or magpipetisyon ba sila? Alam mo naman, di ba? Magpipetisyon ba sila na uh, huwag na lang mag-manual count, counting or baka pipigilan ito ni Bongbong Marcos na huwag na lang mag-manual counting? Posible, kabibig. Posible talaga na pipigilan na, na huwag nang magkaroon ng manual counting. Naku po, mga kabibig. So yun, na-shock ako kasi ito yung una nabasa ko sa araw na ito. Na itong mga sa manual counting, ito pala yung nanalong mga senador. Diba? At puro nasa P D P Laban. Akalain mo, diba? Akalain mo na maraming bumoto sa P D P Laban, tapos yung resulta, hindi sila nanalo. Sa Visayas at Mindanao, panalong-panalo talaga ang P D P Laban. Pero, nung nagka-anuhan na ng resulta, kaya nga sa manual counting, diba? Sinabi dito, manual counting, pasok si Vic Rodriguez. Sino pa? Si Jimmy Bondoc, pasok. Oh, sino pa ba? Saan pa natin ba mga pasok be sa manual counting? Ah, nasan ba yun? Si Mister Jason saan nag-post ito ganyan? Mga na, nakapasok sa manual counting ba? Hala, oy. Parang, is this really is it, mga kabibig? Parang shock lang ako ba na meron palang ganitong nangyayari ngayon at sana no sumagot na ang ano, Solicitor General para simulan na ang manual counting. Maraming gustong tumulong sa manual counting. O ito again ha, out si Lacson, Sotto, Lapid, Aquino at Pangilinan. Pasok si Jimmy Bondoc, Vic Rodriguez, J V Hinlo, Doc Mata, tapos Pastor Quiboloy and Raul Lambino. Diba? Puro mga P D P. Kaya pala, ang P D P Laban ay talagang nag-ano, nagtawag dito, nagsumite, uh, ano, na magma, magpamano, manual counting kasi alam nila na pasok talaga ang kanilang mga kandidato. Natural kung, kung alam mo nanalo ka, natural ipaglalaban mo talaga para sa taong bayan because you run for, for uh, Senate pos-, um, Sena-, senador position, it's because for the co-, for the people of the Philippines, not for yourself. So, kailangan mo talagang ipaglaban yan. Ako mga kabibig, ano ang iyong reaction hinggil di? Na-shock din ako. So, hindi mag-mashock sa mga pangyayaring ito, uy, na si Tito Sotto naging Senate President, tapos si Lacson naging chairman ng Blue Ribbon Committee, ngayon nag-resign na naman. Tapos naisipan ni Tito Sotto na ibalik ulit si Ping Lacson. Tapos si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, naku po mga, si Lapid na hanggang ngayon hindi rin umiimik, di ba? Ay nako, ang, ang gulo ng Pilipinas. Pero sana no, positibo itong uh, maging resulta ng manual counting at ma-proclaim na sila. Nako, there's a sudden twist and, and change sa liderato sa Senado.